Ate, huwag masyadong pagain. Baka si Sir
Video yan.
Kuya, mamaya na. Wala na naman tao dyan.
Normal position ng baby mo ha, nakaposisyon na ulo ng baby mo dito. Ang inunan, Normal din inunan kasi nasa taas, panubigan, heartbeat ng baby, lahat yung normal.
Normal po.
Yung tone, yung movement ng baby mo, so lahat naman maganda yan ha, normal po ito lahat.
Yung po mga legs niya, mga
Oo. Tapos, 27 weeks and 1 day, February 14 due date sa iyo, ha?
February.
14, 1 week after, 1 week before. 1.1 kilogram sukat ng baby mo ngayon. Tapos ang baby mo, lalaki.
Lalaki po.
Pangalan.
Boy.
Boy talaga. Nakita mo?
Okay na.
Thank you.
Tapos na.
Hindi na okay.
Oo.